Tapos, Antipolo?
Hindi!
Tikling, hindi pa ahon yun.
Ah, sa Tikling, tapos paanan.
Usok na mahaba na yun, akit.
Oo, sa Taytay.
Baligtad yun.
SM Taytay.
Pagka.
In this video, pupuntahan namin ang sumisikat ngayon na biking spot sa bayan ng Taytay, Rizal, ang Cafe in the Sky. Located ito sa Barangay Muzon, Taytay, lalawigan ng Rizal. This time, kasama ko ang mga tropa natin na si Dom or si Akosidomsky sa kanyang YouTube channel. At syempre hindi mawala dyan si Kuya Thom or Kuya Thom sa kanyang YouTube channel.
Buzzer beater! Hoy!
Madali lang mapuntahan yung Cafe in the Sky. Baybayin nyo lang yung Manila East Road at ang pinaka-landmark dyan, yung unang shell sa kaliwa nyo, doon kayo liliko papuntang Botong Francisco Avenue.
So, kakaliwa na kami rito. Papunta ang Cafe in the Sky. Dito na yata mag-umpisa yung parusa eh, no?
Ito yung Botong Francisco Avenue climb na may 1.2 km ang layo hanggang sa may gate ng Hillsdale Subdivision kung saan kami kakaliwa mamaya. 7% gradient naman yung papadyakin natin hanggang sa may gate.
Ito na yung gate ng Hillsdale Subdivision na kung saan dito tayo kakaliwa papuntang Cafe in the Sky.
Tara. Ahon.
Isang Cafe in the Sky na paboritong puntahan ng mga bikers or siklista ngayon dahil sa ganda ng view dito pagdating sa taas.
Yan na ba yun? Hillsdale? Karga!
Matatanaw mo rito ang napakalawak na Laguna de Bay at Metro Manila. Magandang spot din ito para sa mga mahilig magkape, malamig man o mainit dahil madami na rin selection ng tindahan dito.
Uy, ganda oh. Nice. So, dito kami ngayon sa may view deck. Dito sa may bago mag-Cafe in the Sky doon. Doon yung Cafe in the Sky. So, ito may view deck dito. Tanaw yung Laguna de Bay. Tsaka yung Metro Manila. Ang ganda ng view. So, ayan. So, palipad tayo rito para maganda yung coverage ng video natin. So, tara.
3, 2, 1.
Pull up na yan.
So, tapos na kami rito sa may Cafe in the Sky. Ayan, sulit natin yung view. Ganda oh. Solid yung view. So, first time ko rin makapunta rito sa Cafe in the Sky na puntahan ng mga bikers, is sa mga bike list din. So, check natin yung Mahabang Parang naman. Dito rin yung daan. So, tatagusin lang namin to papuntang Mahabang Parang. So, doon yung next na pupuntahan namin ngayon. So, tara.
Basic. Hi, hello. Shout out. Fatbikerph. <laughs> Oh. Nahirapan na ako eh. <laughs> Ah. <laughs> Oh. Hey, meron pa pala. Mahaba pa to. May isa pa palang siko to, bro. Parang sa Litex dun, no? Sa IBP Road. Ingat, ingat. <laughs> Solo ka? Ayos, tama. Wow.
Ano, may ano din pala rito.
Parang IBP nga eh. Ay, sa ano, Payatas. No? Ayan na, ayan na. Oh, yan yun. Uwi ko. Sikat. Dito sa Mahabang Parang. Haba. So, nakalagpas na kami sa may siko ng Mahabang Parang, yung sikat na spot doon. Isa pang siko, tapos doon na sa may taas, tapos lusong, papunta na sa may sikat na pictura ng mga bikers. Yung mahabang ahon at lusong. Yan yun. Pag ahon, lusong, ayun, yun na.
Isang ahon pa.
TikTok.
Yeah, boy. Dami na palang kainan dito. Ito na yung famous na mahabang parang yung nakikita na sa picture. Pero dun sa kabila, yung kuhaan ng picture. So, pupunta kami doon para magpa-picture lang tapos balik na rin.
Domsa or Don Mariano Santos Avenue. Pero para sa mga siklista, mas kilala ito bilang Mahabang Parang. Ang Mahabang Parang ay isang barangay sa munisipalidad ng Angono sa lalawigan ng Rizal. Isa rin ito sa sumisikat ngayon na puntahan ng mga bikers or siklista. Well, dahil sa distance nito na more than kilometer paakyat at merong gradient na 11.5, siguradong mapapalaban ang legs mo rito at pagpapawisan ang lahat ng aakyat. Sulit din ang view pagdating sa taas dahil matatanaw mo rin dito ang napakalawak na Laguna de Bay at Metro Manila.